Kuha tayo ng iba pang detalye sa mainit na balita tungkol sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Yes, Susan, nasa krisis daw ang bansa dahil sa mga anomalya sa flood control projects. Galit ang taong bayan at sa pagtatraidor at ngayon ay nakabantay sila. Yan ang mga sinabi nitong si ICI Chairman, Independent Commission for Infrastructure Chairman, retired Justice Andres Reyes Jr. kanina sa pagsisimula ng pulong tungkol sa pagbawi ng mga ari-arian ng mga personalidad na sangkot sa mga anomalya. 17 ahensya, Susan, ang nasa ICI ngayon tulad ng DPWH, COA, Anti-Money Laundering Council, Bureau of Customs at iba pa para pag-usapan ang mga hakbang kung paano mababawi ang mga ari-arian ng mga personalidad na sangkot sa flood control projects ng mga maanomalya. Sa ngayon, ayon sa AMLC o Anti-Money Laundering Council, nasa 4.6 billion pesos na ang nafi-freeze nila, samantalang may 5 bilyong piso namang halaga ng mga eroplano at iba pa mga air assets ang umano ay kay dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sabi ni Justice Reyes, Susan, ang perang ito raw na para sa ikabubuti sana ng buhay ng mga Pilipino ay ginamit ng mga korap para bumili ng mga mamahaling sasakyan, mga luxury vacation at pangsugal sa mga kasino. Trinaydor daw, ayon kay Justice Reyes, ang mga Pilipino. Samantala, ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, iimbestigahan na ng Ombudsman at DPWH ang naging kaugnayan ng kumpanya ng mga Discaya sa kumpanyang CLTG Builders ng ama ni Senador Bong Go. Napaulat na nagkaroon ng joint venture ang dalawang kumpanya para sa ilang mga proyekto sa Davao noong 2017. Ayon kay Dizon, ang pag-iimbestiga ay alinsunod din sa mandato ng ICI na imbestigahan ang lahat ng mga infrastructure project sa nakalipas na 10 taon. Kasunod din ito ng pag-atras ng mga Discaya na makipagtulungan sa ICI. Sa isang panayam, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla, sinabi niya na tila may pinoprotektahan ang mga Discaya. Sinabi naman ni Dizon, hindi makakaapekto sa investigasyon na nagtrabaho siya sa Duterte Administration bilang Deputy Chief Implementer ng COVID, Special Advisor for Flagship Project at BCDA President. Narito po ang magkasunod na pahayag nitong sila Justice Reyes at Secretary Dizon.
Immaterial. That's all immaterial. Whether I worked with someone or not, any allegation of corruption needs to be taken to the end. And that is our job here. Kahit sino, sabi ng Pangulo, we are looking at connections between the Discayas and CLTG Corporation. Yun ang usapan namin ni Ombudsman kagabi.
Our country is in crisis. The flood control scandal is on everyone's minds every day.
We are all enraged, hurt, and betrayed by what was done to deliberately manipulate our finances and only to feed the greed of not a few government officials. All those persons responsible for this may be prosecuted and jailed. But to completely heal our nation, <clears throat> justice is not enough. We need restitution.
Susan, sa mga oras ito ay nagpapatuloy pa rin itong pulong ng ICI sa 17 mga ahensya para pag-usapan nga paano ba maibabalik yung pera ng taong bayan. Susan.
Maraming salamat, Joseph Morong. Hinold up na, sinaksak pa ang isang taxi driver sa Quezon City. Ang mga suspect, tatlo niyang pasahero na itinanggi naman ang krimen. Balitang hatid ni James Agustin.
Sa hot pursuit operation ng pulisya sa Barangay Balon Bato, Quezon City, naaresto ang tatlong lalaki nang hold up umano sa isang taxi driver. Ang 38 anyo sa lalaking biktima, sugatan matapos magtamo ng saksak sa batok at tagiliran. Ayon sa pulisya, sumakay ang mga sospek sa Muñoz at nagpapahatid sa Balintawak.
Pinilit siya na ibigay yung pera na kita niya sa kanya, eh, tinutukan siya ng patalim nito sa leeg. Nung hindi binigay sa kanya, sinaksak na siya sa leeg, likod na leeg niya, tapos tagiliran, sabay kuha yung pera sa harap niya. Sabay takbo na rin yung tatlo.
Hindi na nabawi mula sa mga sospek ang mahigit 3,000 pisong pera, maging ang ginamit na kutsilyo. Ayon sa pulisya, inaalam pa nila kung may ibang kasabwat ang mga sospek.
Yung modus nila is dati sila nanililimos, ngayon is medyo hindi na sila contented sa ganon. Eh, ngayon nagre-resort na sila sa, parang nag-uusap na sila, may meeting of minds na sila to come up with this parang planned na pang-hold up.
Dinala sa Talipapa Police Station ang mga sospek. Doon positibo silang kinilala ng biktima na nang hold up umano sa kanya. Itinanggi ng tatlo ang mga alegasyon laban sa kanila.
Hindi po namin ginawa yun po, sir. Pero ano, sumakay kami ng jeep ng asawa ko. Bigla po pinara yung jeep ng pulis.
Pagka ano, magkasama ka pero natulog ka, may iba-ibang tulugan.
Wala po akong kaalam-alam dyan. Nung gabing yun, bumili lang po ako ng kanin tapos napadaan lang ako sa ano na yun.
Nasampa na ang mga sospek ng reklamong robbery. James Agustin, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
My saln is I have again it will be available to whoever would like to, kung bigyan, hingiin sa akin ng ICI, di siyempre bibigay ko. Kung hingiin sa akin ng ombudsman ng ano, bibigay namin.
Sinabi ng Pangulo bilang pagsuporta sa hakbang ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na isapubliko ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ng matataas na opisyal ng gobyerno. Handa rin daw siyang magbigay ng kopya ng kanyang SALN sa Independent Commission for Infrastructure kung hingin man ito ng komisyon. Una nang sinabi ng Pangulo na kumpiyansa man siyang hindi masasangkot sa issue ng mga flood control projects, dapat pa rin daw imbestigahan ang lahat kung saan man dalhin ng ebidensya. Misguided daw ang mag-asawang Discaya, sabi ng Office of the Ombudsman tungkol sa pag-atras nila sa pakikipagtulungan sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure. Sabi naman ng ICI, hindi makaaapekto sa kanilang investigasyon ang pag-atras ng mga Discaya. Balitang hatid ni Joseph Morong.
Ma'am, comment lang po, ma'am, about sa BIR, ma'am.
Mailap pa rin sa media si Sarah Discaya nang dumating sa tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure.
Lang po, ma'am, kinasuhan po kayo ng 7.1 billion.
Mailap din ang asawa niyang si Curlee na bantay sarado hanggang sa lumabas sila pagkatapos ng isang oras sa pagdinig. Hindi sila nagpaunlak ng panayam. Ayon sa ICI, sinabi ng mag-asawang Discaya na hindi na sila makikipagtulungan sa investigasyon nito.
Upon the advice of their counsel, they invoked their right to self-incrimination and manifested that they will no longer cooperate with the investigation being conducted by the ICI.
Ayon sa abogado ng mga Discaya, inakala ng mag-asawa na mas malaki ang tsansa nila maging state witness kung makikipagtulungan sa ICI. Pero anila, sinabi raw ni ICI member Rogelio Singson sa isang panayam na sa ngayon ay walang qualified maging state witness.
Wala pa nga kami, di ba, sa gaya nga ng nasabi ko, it's too early to tell. Kasi kailangan natin makuha muna yung buong picture bago tayo makarekomenda kung kailangan magrekomenda.
September 19 lamang nagsimula ang investigasyon ng ICI. Ayon sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, hindi raw makakaapekto sa investigasyon na kanilang ginagawa ang hindi pakikipagtulungan ng mga Discaya. Nasa 16 na ng mga resource persons ang naipatatawag ng ICI at nakapagsumite na rin naman daw ng kanilang mga affidavit ang dalawa. Ayon sa Office of the Ombudsman, misguided o mali ang gabay sa mga Discaya. Pakikipagtulungan sa gobyerno anila ang tanging magagawa ng mag-asawa. Hindi naman nakaharap sa ICI si dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo dahil daw sa sakit.
Na-hospital naman itong Lunes pero balik Senate detention na ulit si dating DPWH District Engineer Henry Alcantara. Isa si Alcantara sa mga sinampahan ng DOJ ng reklamong graft sa Ombudsman dahil sa umano'y ghost project sa Bulacan. Kasama rin ng mga dating Assistant District Engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza. Sabi ng abogado ng dalawa, umaasa silang kikilalanin ng DOJ na essential ang kanilang testimonya at ikokonsidera sila bilang state witness. 16 pang personalidad ang pinadadagdag ng ICI sa Immigration Lookout Bulletin. Sinisikap pa namin silang hingan ng pahayag. Sa gitna ng mga investigasyon, naniniwala si Pangulong Bongbong Marcos na hindi aabot sa Malacanang ang mga alegasyon kaugnay ng flood control projects.
Well, I'm confident because I know what we did or did not do. But if we investigate everybody. We follow the evidence, and wherever that leads is not something that we try to direct or influence. That's why we have the ICI.
Ang Pangulo ang nag-ungkat sa flood control project sa kanyang SONA noong Hulyo. Nasundan niya na magkakahiwalay na investigasyon pero makalipas ang ilang buwan, wala pa ring napapanagot. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Arestado ang isang lalaking suspect sa kabi-kabilang pagnanakaw sa Antipolo, Rizal. Chris, ano-ano ba yung mga ninakaw raw ng mga suspect?
Susan, mga alahas gamit sa bahay at cellphone daw ang kabilang sa mga pinuntirya ng sospek mula sa mismong mga kabarangay niya sa San Isidro. Kabilang dyan ang nahuli cam na pag-akyat bahay niya sa isang bahay roon. Umakyat ang kawatan sa veranda ng second floor at sapilitang binuksan ang bintana ng isang kwarto. Nahuli siya ng biktima habang kinukuha ang isang kwintas at mga singsing. Kaya lumabas siya sa bintana para makatakas. Ayon sa pulisya, mahigit 40,000 piso ang halaga ng natangay niyang mga alahas. Hindi na nabawi ang mga ito. Bukod dyan, nahulikam din ang sospek sa magkahiwalay na pagtakas matapos umanong magnakaw ng cellphone at amplifier. Kalaunan, naaresto ng mga otoridad ang sospek na maharap sa mga reklamong theft. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Milyong-milyong pisong halaga naman ng tanim na marijuana ang sinira at sinunog ng mga otoridad sa Benguet. Dalawang plantasyon ang nadiskubre sa Barangay Kayapa sa bayan ng Bakun. Ayon sa mga otoridad, nasa 6.3 million pesos ang halaga ng mga tanim na marijuana roon. Halos 32,000 na fully grown marijuana plants ang sinira at sinunog. Walang nahuling cultivator o caretaker sa lugar. Dalawang plantasyon din ang nabisto sa Barangay Takadang sa Kibungan, Benguet.
Abot naman sa 1,600 na fully grown marijuana plants ang binunot ng mga otoridad sa Barangay Takadang. Tinatayang nagkakahalaga ng 324,000 pesos ang mga sinirang tanim na marijuana. Patuloy ang investigasyon para matukoy ang mga nasa likod ng taniman ng marijuana sa lugar.
Nakikipagtulungan na ang Department of Public Works and Highways sa Insurance Commission para mabawi sa ilang kontratista ang ilang porsyento ng contract price ng mga maanomalya umanong flood control projects. Iimbestigahan din ang posibleng sabwatan umano ng mga insurance company at mga kontratista. Balitang hatid ni Mark Salazar.
Hindi lang pagpapakulong sa mga sangkot sa ghost o substandard flood control projects ang hinahabol ng Department of Public Works and Highways o DPWH.
Kailangan po yung ninakaw na pera na ginamit para pambili ng mga sports car, pangsugal sa kasino, pambili ng mga mamahaling bahay, kailangan yon e maibalik.
Kaya nakikipagtulungan na ang DPWH sa Insurance Commission para mabawi kahit 30% ng contract price ng mga proyekto sa mga insurance company na mga tiwaling kontratista. 30% lang kasi ang pinakamataas na insured amount ng mga proyekto.
Pagka may kaso na may ebidensya na either ito ay ghost o napaka-substandard o maanomalya, immediate po, susundan na namin yon ng pagfa-file ng claims under this agreement with the Insurance Commission.
Ang mga insurance company naman ay pwedeng humabol sa tiwaling kontratista.
Sila naman ay merong karapatan under the law na bawiin yung kanilang ibinigay na bayad sa insurance doon sa in-insure nilang kontratista.
Unang siningil ang mga insurer ng Ghost Project sa First District Engineering Office ng Bulacan.
Sa Liberty Insurance, sa Travelers Insurance, tsaka Sterling Insurance. No, lahat yon, iba't ibang proyekto, sumulat na kami,
Yung mga tanong na biglang 30% ba lahat, titingnan po natin yung per project. Mahaba pong proseso.
Kinukuha pa namin ang panig ng mga nabanggit na insurance company na ayon sa DPWH ay hindi rin sumasagot sa kanila.
sana magkusa na sila. No, magkusa na sila. Wag na silang mag legal-legal pa. Lalo na ngayon na ghost ang pinapriority natin. Sana magkusa na sila at ibalik na nila yung claim na yon. Huwag na natin paabutin pa sana sa korte to. Pero kung magmatigas sila at labanan nila, wala tayong choice. Pasensyaan tayo.
Sa ngayon, wala pa namang ebidensyang ghost insurance company din ang ginamit sa mga ghost projects. Pero
But we are not discounting that fact. Kaya nga ito nag-sharing kami ng data.
iimbestigahan din kung nakipagsabwatan din ba ang mga insurance company sa mga kontratista.
Mapapaisip ka, no, paano nangyaring natapos, no? At paano hindi nalaman ng kanilang insurance company. Iingatan po namin yung parte ng collusion. Baka meron nga po ganung nangyari.
Mark Salazar, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nakatayo ang lalaking yan sa loob ng opisina ng isang gasolinahan sa barangay Dadiangas North sa General Santos City. Maya-maya iniabot niya ang bitbit na bag sa babae habang hawak ang isang baril. Ipinasok ng babae sa backpack ang 100,000 pisong kita ng gasolinahan. Sa investigasyon ng pulisya, dating pump attendant doon ang lalaking nang hold up. Katatanggal lang sa trabaho ng suspect na sangkot umano sa pagdispalko ng pera ng gasolinahan. Ayon sa biktima, hindi niya inakalang mangho-hold up ang dating katrabaho na nakipagkwentuhan pa bago ang krimen. Tinutugis pa ng mga otoridad ang suspect. Huli cam ang isang grupo ng mga lalaki sa Pasig na pumasok sa isang bahay at nanggulpi raw. Ayon sa pulisya, nag-ugat ang gulo ng iwan ng kanyang live-in partner ang isa sa mga suspect. Balitang hatid ni June Veneracion.
Pinasok ang isang bahay at nanggulpi na parang wala lang at nambastos pa ng isang babae. Ang grupong nakunan sa viral video na ito. Nag-umpisa ang gulo nang pumasok ang lalaking ito na tila may hinahanap. Pero bigla niyang sinampal ang pinakamalapit na lalaki. Namagitan ng isang babae pero maging siya ay sinaktan. Pumasok din ang isang nakahudi. Sinipa at inupakan ang isa pang nasa loob ng bahay. Maya-maya pa, inilabas ng nakasombrero mula sa kanyang bag ang isang gamit na mistulang baril. Saka ay tinuloy ang pananapak sa mga biktima. Ilan pang kasama nila ang pumasok at nanggulpi rin sa mga biktima. Ang lalaking nakasombrero, pinwersa naman ang pintuan ng banyo kung saan naroon ang isa pang babae. Nilapitan na tila niyapos siya ng nakasombrero pero kumawala ang babae at sinubukang pigilan ang pananakit. Lumabas ang dalawa pang nakatira sa bahay na pinagbuntulan din ng mga sospek. Ang babaeng nakaputi, binitbit palabas ng mga lalaki. Ang insidente sa video, nakumpirma ng PNP na nangyari sa Pinagbuhatan, Pasig City noong September 23.
Initial validation namin, wala naman nangyaring abduction kasi itong mga alleged suspect at saka mga victims ay magkakakilala. So May mga hindi pinagkakaintindihan.
Sa report na nakarating kay NCR Police Chief Major General Anthony Aberin, nag-ugat umano ang gulo nang ang isa sa mga sospek ay iwan ang kanyang live-in partner at nagtago sa bahay ng kanyang kaibigan sa Pasig. Sumugod umano ang mga sospek kasama ang kanyang mga katropa at kinuha ang live-in partner. Sa pag-iimbestiga ng Pasig Police, hindi raw armado ang grupo, taliwas sa makikita sa video.
Lumalabas, toy gun yung gamit, hindi baril. Hindi naman to gang, parang mga localized lang na mga parang samahan nila. Nandito lang sila sa Pasig.
Pinaharap ng pulisya ang mga sospek sa presinto para magpaliwanag.
Lumalabas dito, pwede mag-file ng physical injuries, pwede rin mag-file ng trespassing doon sa mga pumasok. Pwede rin mag-file ng grave threat at depende na lang yung mga evaluations pa namin after yung interview namin sa mga victims.
June Veneracion nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Ito ang GMA Regional TV News.
Balik GMA Regional TV News tayo para sa maiinit na balita sa Visayas at Mindanao. Kakaibang takot ang hatid ng isang horror train ride sa Bacolod City. Sara, ano ba nangyari dyan?
Susan, nadiskaril at tumagilid ang nasabing atraksyon sa perya. 10 magkakamag-anak ang nakasakay nang mangyari ang aberya. 7 kanila ang sugatan at hinimatay matapos madaganan ng mga bahagi ng ride. Ayon sa Bacolod City Police, bumilis ang takbo ng train ride sa pangatlong ikot at posibleng nawala sa balanse dahil nagpanik ang mga sakay. Sa investigasyon ng lokal na pamahalaan, walang depekto ang ride at normal naman ang takbo. Tuloy ang operasyon ng perya maliban sa nagkaaberyang atraksyon. Sinagot na raw ng pamunuan ng perya ang pagpapagamot ng mga sugatan. Tumanggi naman silang magbigay ng pahayag ng puntahan ng GMA Regional TV. Isang pulis ang naaresto dito sa Davao City dahil sa iligal umanong pagbebenta ng hindi lisensyadong armas. Kasama niyang nahuli ang isang manager ng security agency. Nakumpiska sa kanila ang 5 baril, kabilang ang service-issued firearm ng pulis, pati mga magasin at mga bala. Naharap sila sa reklamong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sasampahan din ng administrative case ang sangkot na pulis na patrolman sa Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region. Wala silang pahayag.